Nais ko i-share sa inyo kung paano natin gawing webcam ang ating cellphone. So, gumamit po tayo ng vMix. Ayan, ganyan po kalinaw. No lagger. Ayan. So, papakita ko pa sa inyo kung paano. Welcome to my YouTube channel. So, narito po tayo sa desktop ng aking PC. So, ipapakita ko po. Bali, ito ang aking cellphone. So, bali na-download ko na po siya. So, punta lang tayo sa download. Ito ang aking cellphone. So, install natin siya. Ito po yung file o application. Ayan, install natin. Ayan, ganyan po siya. And then, i-open natin siya. Ayan, open natin. Ayan. So, bali, i-open natin siya. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang. So, bali, ito na po siya. So, bali, gawin po natin, i-open natin yung ang ating vMix. Ang vMix na ginagamit ko ay trial. Ayan. Trial po yung aking gamit ng vMix. So, dito, mais ko ipakita sa inyo kung paano natin i-connect yung phone natin as a webcam. So, bali, punta lang tayo sa add input. So, dito tayo sa NDI. Ayan, desktop capture. So, dito sa, yan. So, A54 yung aking gamit na phone, Samsung. So, yan. So, bali, wala pang lumalabas. Bali, dun sa screen na sa cellphone, i-click natin yan para mag-red. So, yun. Nag-display na po yung camera. Ayan. So, ganyan po siya, mga kaibigan. So, makita nyo po ay ganyan po siya. So, pwede na po gawin nyo yung ating webcam, ang ating phone. Yan, ganyan po siya. Tapos, pwede nating makita ang ating sarili. So, gagawin natin, i-click mo lang yung setting na yan. Yan, din tapos yan. Ayan. Okay, yan po. So, now, dito po tayo sa, dito na po sa another PC. Ayan ang PC2 ko. Ayan. Ayan ang PC2 ko, yung kabila ay PC1. So, nag-open ulit ako ng another vMix. Ayan. So, makikita nyo po dyan. Si add input natin. Ayan. Yan po tayo. Then, i-add natin siya. Okay. And then, i-okay natin siya. Ayan. So, mapansin nyo po ay dalawa po vMix. So, basta ang importante dito ay the same network, the same IP address para magkita-kita po sila. So, ganyan po siya mga kaibigan. Ayan. So, ito ako. Ayan. Bali, working po siya. Ayan.
Okay. Sana magustuhan niyo po ang aking video. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at para sa mga bagong video. Ayan. Hanggang dito muna tayo. Salamat po sa Diyos.